Good morning, guys. Susunduin namin si Hugo. Tapos after that, magkakain muna kami and then magpapa-pedicure and car wash na kami. Kasi tomorrow may photoshoot ako para sa tawag ito sa mga footwear, guys. May mga bagong collection kasi. So tomorrow may photoshoot kami. Then after nun, sa maraming ganap this week, guys. So kailangan ko rin magpa-pedicure kasi gagawin nilang model yung paa ko. <laughs> Tsaka may konting OOTD shot. So later mag-aayos ako ng mga susuotin ko, guys. So ayun lang. Wait lang, guys, ah. Ayun guys, kotse na kami. So, ang sexy mo naman.
Ha? Ha?
<laughs> Sexy ng shorts. <laughs> Feel good. <laughs> 2 days na kasi kaming tumatakbo, guys. Ang sarap lang sa Feeling.
1K.
Magpagupit kaya ako ng maikli. What do you think? Gusto ba short hair ako?
Tigilan mo.
Ayaw niya. Ayaw niya na ako ng short hair. Gusto niya long hair. Bakit gusto mo sa akin long hair?
Para may sinabunutan ako.
<laughs> Daddy! Pasip naman na nanabunot. <laughs> Okay guys, yun nga, tag ito, gusto niya lang long hair ako. Ay, minsan natatempt na ako talaga magpa-short hair kasi gusto ko low maintenance na lang talaga yung gora na. Pero gusto ko rin naman ng ganito. Anyway guys, sundo muna kami.